Ito ang Buhay Kristiyano Ngayon. Babasahin natin at pag-aaralan ang ika-24 at huling kabanata ng Lucas. Basahin natin. Muling nabuhay si Jesus. Madaling araw ng linggo, pumunta ang mga babae sa libingan, dala ang mga pabangong inihanda nila. Nang dumating sila sa libingan, nakita nilang naalis na ang batong nakatakip sa pintuan ng libingan. Kaya pumasok sila sa loob. Pero hindi nila nakita ang bangkay ng Panginoong Hesus. Habang naguguluhan sila sa pangyayari, bigla silang nakakita ng dalawang lalaking nakakasilaw ang damit at nakatayo sa tabi nila. At dahil sa takot, napayuko sila sa lupa. Tinanong sila ng mga lalaki, "Bakit ninyo hinahanap ang buhay dito sa mga patay? Wala na siya rito, nabuhay siyang muli. Hindi ba sinabi niya sa inyo noong nasa Galilea pa siya na ang anak ng tao ay kailangang ibigay sa masasamang tao at ipako sa krus? Pero mabubuhay siyang muli sa ikatlong araw." Ang kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesus na tagapagligtas ay pagpapatunay lamang na lahat ng itinuturo niya sa atin ay ang katotohanan. Ang kanyang kamatayan at muling pagkabuhay ay hindi kaila sa kanyang mga tagasunod. Sa aklat lamang ng Lucas, may 3 beses sinabi ni Jesus ang ukol sa kanyang pagkamatay at 2 beses naman ang sinabi niya tungkol sa kanyang muling pagkabuhay. Balikan natin ang 9 na kabanata ng Lucas at basahin natin ang sinabi ni Jesus sa 22 bersikulo. Sinabi pa niya, "Ako na anak ng tao ay kailangang dumanas ng maraming paghihirap. Itatakwil ako ng mga pinuno ng mga Hudyo, ng mga namamahalang pari, at ng mga tagapagturo ng kautusan. Ipapapatay nila ako, ngunit sa ikatlong araw ay muli akong mabubuhay." At ganoon din naman sa ika-44 na bersikulo. Basahin natin. Pakinggan ninyo at tandaan ang sasabihin kong ito. Ako na anak ng tao ay ibibigay sa kamay ng mga tao na kumukontra sa akin. Pero hindi nila naunawaan ang sinasabi niya dahil inilihim sa kanila ang kahulugan nito. Nag-aalangan naman silang magtanong sa kanya tungkol sa bagay na ito.
At ganoon din dito sa 18 kabanata ng Lucas. Basahin natin. Tinawag ni Jesus ang 12 apostol at sinabi sa kanila, "Makinig kayo, pupunta tayo sa Jerusalem at matutupad na ang lahat ng isinulat ng mga propeta tungkol sa akin na anak ng tao. Sapagkat ibibigay ako sa mga hindi Hudyo. Iinsultuhin nila ako, hihiyain at duduraan. Hahagupitin nila ako at papatayin. Ngunit muli akong mabubuhay sa ikatlong araw." Pero wala silang naintindihan sa mga sinabi ni Jesus, dahil itinago sa kanila ang kahulugan yon. Ang muling pagkabuhay ni Jesus ay hindi lamang tinukoy ni Jesus, ngunit ito rin ay tinutukoy sa lumang tipan. Mababasa natin ang pagdadaanan ng Kordero ng Diyos sa 12 kabanata ng Zacarias, sa 16 at 22 kabanata ng Salmo, sa 9 na kabanata ng Daniel, at sa 53 kabanata ng Isaias. Ang lahat ng nangyari kay Jesus na tagapagligtas ay itinakda ng Diyos Ama. Ganun pa man, ang pagkamatay ni Jesus ay nagdala ng dalamhati sa puso ng mga tagasunod. Sila ay naniwala, ngunit hindi nila lubusang naiintindihan na ang kanyang kamatayan ang siyang magbibigay ng kaligtasan sa mundo at ng buhay na walang hanggan sa mga maniniwala. Sa kanyang muling pagkabuhay, mapapatunayan ang katotohanan sa lahat ng itinuturo ni Jesus. Sa muling pagkabuhay, malalaman natin na ang ating mga kasalanan ay napatawad na at tayo ay makakabalik na sa piling ng Diyos Ama. Sa ating buhay Kristiyano ngayon, ang muling pagkabuhay ang nagtuturo sa atin ng isang maluwalhating kinabukasan. Lahat ng ating nararanasan dito sa makasalanang mundo ay mawawala na. Wala nang paghihirap, wala nang pagdurusa, wala nang pagtatangis, wala na rin ang pait ng buhay sa mundo.
Ngayon, taglay natin ang pag-asang kapahingahan, kagalakan at kapayapaan sa buhay na darating. Maiiwasan natin ang kaparusahang nakalaan para sa ating mga kasalanan. Lahat ng ito ay nagmumula sa dakilang pagmamahal ng Diyos Ama sa atin. Nang mamatay si Jesus sa krus bilang kabayaran sa ating mga kasalanan. Sa muling pagkabuhay ni Jesus, ang makasalanang tao ay mapapawalang sala at makakabalik sa Diyos Amang lumikha sa atin. Basahin natin. At naalala ng mga babae ang mga sinabi ni Jesus. Kaya umuwi sila at ibinalita ang lahat ng ito sa 11 apostol at sa iba pa nilang kasamahan. Ang mga babaeng ito ay sina Maria na taga Magdala, Juana, Maria na ina ni Santiago, at ang iba pang mga babaeng kasama nila. Sinabi nila sa mga apostol ang nakita nila. Pero hindi naniwala ang mga apostol dahil akala nila ay gawa-gawa lang yon ng mga babae. Ganoon pa man, tumakbo si Pedro at pumunta sa libingan. Pagdating niya roon, sumilip siya sa loob pero wala siyang nakita kundi ang telang linen na ipinambalot sa bangkay. Kaya umuwi siyang nagtataka sa pangyayari. Sa ating buhay Kristiyano ngayon, maraming pagkakataon na nahihirapan tayong maniwala. Kahit sa mga tagasunod ni Jesus, ang pag-aalinlangan ay makikita natin sa muling pagkabuhay ni Jesus. Lahat tayo ay dadaan sa ganitong pagsubok at marami sa atin ang madadapa. Para sa ating mga naniniwala, huwag nating asahan ang ating paningin at pandinig. Asahan natin si Jesus na tagapagligtas na nabuhay ng muli. Basahin natin ang nangyari sa daan na patungong Emmaus. Nang araw ding yon, may dalawang tagasunod si Jesus na naglalakad papuntang Emmaus. Ang nayong ito ay may 11 kilometro ang layo mula sa Jerusalem. Pinag-uusapan ng dalawa ang mga pangyayaring naganap kamakailan lang. Habang nag-uusap sila at nagtatalo tungkol sa mga bagay na iyon, lumapit sa kanila si Jesus at nakisabay sa paglalakad. Hindi nila siya nakilala dahil itinago ito sa kanilang paningin. Tinanong sila ni Jesus, "Ano ang pinag-uusapan ninyo habang naglalakad kayo?"
Tumigil sandali ang dalawa na malungkot ang mga muka. Sumagot ang isa na ang pangalan ay Cleopas. Siguro sa lahat na dumadayo sa Jerusalem, kayo lang ang hindi nakabalita tungkol sa mga nangyari roon kamakailan. Sa ating buhay Kristiyano ngayon, may mga panahon na dumadaan tayo sa lubos na pagdadalamhati at kaguluhan ng pag-iisip, pag-aalinlangan at kawalan ng pag-asa. Nakikita lamang natin ang gusto nating makita at iniisip natin na tayo ay mag-isa lamang dito sa mundo. Kapatid, maihahalin tulad natin ito sa naranasan ng dalawang tagasunod sa daan papuntang Emmaus. Sa kanilang kalungkutan at kawalan ng pag-asa, kasama nila si Jesus na hindi nila siya nakikilala. Ang pangako ni Jesus sa ating mga tagasunod ay hinding-hindi niya tayo iiwan, hinding-hindi niya tayo tatalikuran. Sa panahon ng ating pagdurusa at pagdadalamhati, kasama natin siya. Sa panahon ng ating mga pagsubok, kasama rin natin siya. Kailangan nating matutunan na makita si Jesus sa lahat ng ating pinagdadaanan sa buhay, sa mga masasaya at sa kabila ng malulungkot, sa mga karangyaan at sa kabila ng kakulangan, sa ginhawa at sa kabila ng hirap. Ang buhay sa mundo ay puno ng kahirapan at pagdurusa, sapagkat ang mundong ito ay sadyang makasalanan. Ngunit sa kabila nito, tayo ay dapat manalig, magtiwala at umasa kay Jesus na tagapagligtas at sa dakilang pagmamahal niya sa atin sa lahat ng panahon. Basahin natin. Nagtanong si Jesus sa kanila, "Bakit? Ano ang mga nangyari?" At sumagot sila, "Ang nangyari kay Jesus na taga-Nazaret. Isa siyang propetang makapangyarihan sa paningin ng Diyos at ng mga tao. At pinatunayan ito ng mga gawa at aral niya. Inakusahan siya ng mga pinuno namin at ng mga namamahalang pari upang mahatulang mamatay. At ipinako siya sa krus. Umasa pa naman kami na siya ang magpapalaya sa Israel mula sa kamay ng mga taga-Roma. Pero ikatlong araw na ngayon mula nang pinatay siya. Pero nagulat kami sa ibinalita sa amin ng ilang babaeng kasamahan namin na maagang pumunta kanina sa libingan.
Hindi nila nakita ang bangkay ni Hesus, pero nakakita raw sila ng mga anghel na nagsabing buhay si Hesus. Pumunta rin sa libingan ang ilan sa mga kasama naming lalaki at nakita nila na wala nga roon ang bangkay gaya ng sinabi ng mga babae. Ituloy natin ang pagbabasa. Sinabi sa kanila ni Hesus, "Mga mangmang kayo, ang hirap ninyong papaniwalain sa lahat ng sinabi ng mga propeta sa kasulatan. Hindi ba't ang Kristo ay kailangang magtiis ng lahat ng ito bago siya parangalan ng Diyos?" At ipinaliwanag sa kanila ni Hesus ang lahat ng nakasulat sa kasulatan tungkol sa Kanya, mula sa mga isinulat ni Moises hanggang sa mga isinulat ng mga propeta. Nang malapit na sila sa Emmaus na pupuntahan nila, nagkunwari si Hesus na magpapatuloy sa kanyang paglalakbay. Pero pinigil nila siya at sinabi, "Dito na muna kayo tumuloy sa amin, dahil palubog na ang araw at dumidilim na." Kaya sumama siya sa kanila. Nang kakain na sila, kinuha ni Hesus ang tinapay at nagpasalamat sa Diyos. Pagkatapos, pinaghati-hati niya ito at ibinigay sa kanila. Nabuksan ang kanilang mga paningin at nakilala nila si Hesus. Pero bigla siyang nawala sa kanilang paningin. Sinabi nila, "Kaya pala ang ganda ng pakiramdam natin habang kinakausap niya tayo sa daan at ipinapaliwanag sa atin ang kasulatan." Katulad ng pagtuturo ni Hesus kina Cleopas, tayo rin kapatid ay dapat mag-aral ng salita ng Diyos. Tinutukoy dito ni Hesus na lahat ng kanyang pinagdaanan ay nakasulat na sa mga kasulatan ni Moises at ng mga propeta. Kaya naman, hindi dapat silang malungkot sa mga pangyayari. Bagkus ay dapat pa nga silang matuwa sapagkat natupad na ang pagliligtas ng Diyos. Sa mga nakaraang talata, nabanggit na natin ang ilang aklat na nagpapatukoy sa paghihirap at pagdurusa ng Kordero ng Diyos. Lahat ng ito ay sadyang isang lihim para sa ating mga makasalanan at makikilala lamang natin si Hesus na tagapagligtas sa panahon na ayon sa kalooban ng Diyos Ama.
At ganoon din tayo, mga kapatid. Ipanalangin natin sa Diyos Ama na magkaroon ng habag para sa ating mga makasalanan at mabuksan ang ating puso at isipan paukol sa magandang balita. Minsan ay naiisip ko kung ano kaya ang mga itinuturo ni Jesus sa dalawang tagasunod na ito. May kalayuan kasi ang Emmaus, kaya naman matagal-tagal din silang nag-uusap. Sa pagpapaliwanag ni Jesus sa mga nakasulat sa kasulatan ukol sa Kanya, sigurado akong ito ay magbibigay linaw sa maraming katanungan, di lamang sa isip ng dalawang tagasunod, kundi sa isip din ng mga nagbabasa at nag-aaral ng salita ng Diyos ngayon. Kung minsan, nararamdaman ko ang aking kakulangan sa pag-intindi ng salita ng Diyos at aking pinapanalangin na mailahad ang kahulugan nito sa akin. At kapag naliwanagan na, ang aking mithiin ay ipaalam naman ito sa iba. Lagi ko lamang iniisip na lahat ng kaalaman na taglay ko ay ibinigay lang din naman sa akin. Kaya naman, ang pamamahagi nito sa iba ay karapat-dapat lamang para sa kaluwalhatian ng Diyos Ama. Ito malamang ang tinutukoy ng dalawang tagasunod sa kanilang nararamdaman habang ipinapaliwanag sa kanila ni Jesus ang mga paukol sa kanya sa kasulatan. Basahin natin. Noon din ay bumalik sila sa Jerusalem. Nadatnan nilang nagtitipon ang 11 apostol at ang iba pa nilang kasamahan. Pinag-uusapan nilang muli ngang nabuhay ang Panginoon. Nagpakita siya kay Pedro. Ikinwento naman ng dalawang galing Emmaus ang nangyari sa kanila sa daan at kung paano nila nakilala si Jesus nang paghati-hatiin niya ang tinapay. Ituloy natin ang pagbabasa. Nagpakita si Jesus sa mga tagasunod niya. Habang pinag-uusapan nila ito, nagpakita si Jesus at tumayo sa kalagitnaan nila at binati sila. Sumainyo ang kapayapaan. Pero nagulat sila at natakot dahil akala nila ay multo ang nakita nila. Kaya sinabi ni Jesus sa kanila, "Bakit kayo natatakot at bakit kayo nag-aalinlangan? Ako talaga ito. Tingnan ninyo ang mga bakas ng mga pako sa mga kamay at paa ko.
Hawakan ninyo ako at pagmasdan. Hindi ako multo. Ang multo ay walang laman at buto, pero ako ay meron." Pagkasabi niya nito, ipinakita niya sa kanila ang kanyang mga kamay at paa. Sa kagalakan nila at pagkamangha, halos hindi pa rin sila makapaniwala. Kaya tinanong sila ni Jesus, "Meron ba kayong pagkain dito?" Binigyan nila si Jesus ng isang hiwa ng inihaw na isda. Kinuha niya yon at kinain sa harap nila. Napakahalaga na nakita mismo ng mga tagasunod gamit ang sarili nilang mga mata na nabuhay na muli si Jesus. Nakita nila ang mga sugat sa kanyang mga kamay at paa. Nakita nila na kumain siya ng isda. Ito kasi ang kanilang gagamiting pagpapatunay sa kanilang pamamahagi ng magandang balita na kasama ang kanyang muling pagkabuhay. Isipin lamang natin, mga kapatid, kung sila na nakikita na si Jesus na nabuhay muli ay hindi makapaniwala, paano pa kaya tayong mga hindi nakakita at pinanghahawakan lamang ang salita ng mga nakasaksi? Tandaan natin ang turo ni Jesus sa ika-20 kabanata ng Juan. Basahin natin. Sinabi ni Jesus kay Tomas, "Tingnan mo ang mga kamay ko. Hipuin mo pati na rin ang aking tagiliran. Huwag ka nang magduda. Maniwala ka na." Sinabi ni Tomas sa kanya, "Panginoon ko at Diyos ko." Sinabi ni Jesus sa kanya, "Naniniwala ka na ba dahil nakita mo ako? Mapalad ang mga naniniwala kahit hindi nila ako nakita." Mababasa natin dito ang pag-aalinlangan ng Apostol Tomas. Tandaan natin ang sinabi ni Jesus dito, na mapalad ang mga naniniwala kahit hindi nila ako nakita. Basahin natin. Pagkatapos, sinabi niya sa kanila, "Sinabi ko na sa inyo noong magkasama pa tayo na kailangang matupad ang lahat ng nasusulat tungkol sa akin sa kautusan ni Moises, sa mga isinulat ng mga propeta at sa mga salmo." At binuksan ni Jesus ang isip nila upang maunawaan nila ang kasulatan.
Sinabi niya sa kanila, ayon sa kasulatan, kailangang magtiis ng hirap at mamatay ang Kristo. Ngunit muling mabubuhay sa ikatlong araw. At dapat ipangaral sa buong mundo mula sa Jerusalem na sa pamamagitan niya'y papatawarin ng Diyos ang nagsisisi sa kanilang mga kasalanan. Kayo ang mga saksi sa mga bagay na ito. Isusugo ko sa inyo ang banal na Espiritung ipinangako ng Ama. Kaya manatili muna kayo rito sa Jerusalem hanggang sa dumating sa inyo ang kapangyarihan mula sa langit. Marami tayong nababasa sa salita ng Diyos na hindi natin lubusang naiintindihan. At sa ginawa ni Jesus dito na pagbubukas ng kaisipan ng mga tagasunod, ngayon lamang nila lubusang naintindihan ang sinasaad dito. Ito ang pangalawang pagkakataon na sabihin ni Jesus na ang kanyang mga pinagdaanan ay itinakda ng Diyos sa mga naisulat ni Moises at ng mga propeta. Matatanong natin, kapatid, kung ang mga ito ay nakasulat na, bakit kaya hindi maiugnay ng mga tagasunod ang mga pangyayari dito? Maaari nating isipin na dahil hindi aral ang mga tagasunod ni Jesus, hindi nila malamang kabisado ang kasulatan. Maaari din nating sabihin na kabisado nila ang kasulatan, ngunit hindi naman nila ito naiintindihan. Kapatid, tandaan lamang natin na ang kaalaman, ang kamulatan, ay nagmumula lamang sa Diyos Ama, sa kanyang takdang panahon, ayon sa kanyang kalooban. Tandaan natin, kapatid, na kahit sa mga tagasunod, may mga taong nakakakita at nakakarinig, ngunit hindi nakakaunawa. Ang pagbubukas ng ating puso at isipan ay isang biyaya na nagmumula lamang sa Diyos Ama. Katulad ko na patuloy na nagbabasa at nag-aaral ng salita ng Diyos, maraming pagkakataon na hindi ko lubusang maintindihan ang aking binabasa. Minsan tinatamad ako sa pagbabasa. Minsan naman, hindi ko talaga ito maintindihan. Ang mga salita ay binibigkas at winiwika ko, ngunit hindi naman pumapasok sa aking puso at isipan kung ano ang ibig sabihin nito.
Ganito rin ba ang iyong karanasan, kapatid? Kaya naman, sa mga pagkakataong ganito, nananalangin ako para sa karagdagang kaalaman para mas maintindihan ko ang salita ng Diyos. Ang magandang balita ay siyang pagliligtas ng Diyos Ama sa mundo sa pamamagitan ng kanyang anak na si Jesus na tagapagligtas. Ang kasalanan ng tao ay mapapatawad at ang maniniwala ay maliligtas sa darating na paghahatol. Ito ang bilin ni Jesus sa mga tagasunod niya, na ipamahagi nila ang tinapay na nagbibigay buhay na walang hanggan. Lahat ng kanyang itinuro ay pinatunayan ni Jesus sa mga tagasunod. Ipinakita niya sa kanila ang kanyang muling pagkabuhay na magpapatibay ng kanilang pamamahagi. Ibinilin ni Jesus na antayin ng mga tagasunod ang banal na espiritu na kapangyarihan mula sa langit. Ito ang siyang tutulong, magtataguyod at magpapatibay sa kanilang pamamahagi ng magandang balita. Basahin natin ang pag-akyat ni Jesus sa langit. Pagkatapos, isinama sila ni Jesus sa Betanya. Pagdating doon, itinaas niya ang mga kamay niya at pinagpala sila. At habang pinagpapala niya sila, iniwan niya sila at iniakyat siya sa langit. Siya ay sinamba nila at bumalik sila sa Jerusalem na punong-puno ng kagalakan. At palagi silang nasa templo at nagpupuri sa Diyos. Kapatid, tayong lahat ay makasalanan at ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Ngunit sa dakilang pagmamahal ng Diyos Ama, isinugo niya ang kanyang bugtong na anak na si Jesus na tagapagligtas para magdusa at mamatay sa krus para sa ating mga kasalanan. Nabuhay siyang muli bilang pagpapatunay sa kasatuparan ng pagliligtas ng makasalanan ng Diyos Ama. Maniwala tayo sa bukod-tanging pag-asa para sa ating mga makasalanan sa katauhan ni Jesus na tagapagligtas.
Manalangin tayo. Diyos Ama, buksan ninyo ang aming puso at isipan at tulungan niyo kaming maintindihan at isabuhay ang aming napag-aralan ngayon. Nananalangin kami sa ngalan ni Jesus. Amen. Dito nagtatapos ang ating pag-aaral sa ika-24 at huling kabanata ng Lucas. Ugaliin natin ang pagbabasa ng salita ng Diyos. Nandito ang mga salitang nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Ito ang Buhay Kristiyano Ngayon.